Kuha lang na ako ng bato na ano, two point five, apat na piraso. five dollars yung isa. So next time, ito yung kukunin ko, itong axe. Nagsisit up sila dito. G-man. Yan. Diba? So ito na yung partner naman natin ngayon sa buhay, yung pag-gym. So abang-abang na lang pagdating sa bahay pag sit up ko nito. At dito tayo sa Bursa Mall. Titingin tayo doon sa dulo ng mga gamit pang gym. Kasi dati, uh, dyan ako bumili. Dito lang yan sa May Tulay. So bibili tayo ng uh, gamit pang gym. Dito. So, so dito, dito mga first bilihan. So ito, one hundred flat ang benta. Ito naman, sa four hundred. Uh, dito kasi ako bumili dati, ngayon mga bagong model na. Ito, authentic. Maganda dito, mga part nila. Dami. Daming klase. Ito na ako sa G-man. So itong kinuha ko kanina, ito, itong axe. Saka yung dito. Pero yung kukunin ko na ano, na machine is ito. Ito, out athletic, ano, athletic. Maganda rin naman to eh. Pang bending lang. Yan. Ito, machine ito. Dito sila dito eh. Ganda yung mga ano nila bato. Kasi quality itong mga gamit nila dito mga course. Yung sa mga gym. Kuha lang na ako ng bato na ano, two point five, apat na piraso. five dollars yung isa. So next time, ito yung kukunin ko, itong axe. Nagsisit up sila dito. G-man. Yan. Diba? So ito na yung partner naman natin ngayon sa buhay, yung pag-gym. So abang-abang na lang pagdating sa bahay pag sit up ko nito. So dito na tayo sa bahay at galing tayo sa sa shop sa Bursa Mall. Dahil nga bumili ako ng gamit pang gym. So ito na yon, no. So mamaya bubuksan natin to. Tapos ito yung mga axe. Tapos bumili ako ng tagdadalawang pares na bato. Yan. Ito. Yan natin. Ito, tag ano lang to? Ang bawat isa two point five kilos. Ito. So kasi yung dati ko ng mga ganito, uh, pinauwi, inuwi ko na. O bumili itong bago. So ito, i-replace natin yan. Tapos ito, kasi luma na eh. So mamaya na natin bubuksan to, saka i-sit up. Pahinga muna saglit. Yan. Check natin. Ito na, binuksan ko na. Ito yung axe na iba.
Tapos ito naman. Ito rin. Buksan natin yung yung hmm. Yan. Lagayan niya. Hmm. Ayan. So ito na. Ito na yung axe natin, oh. Tapos ito yung mga body niya. Yan. Okay. Itabi lang muna natin. Yan. Tingnan natin tong ano. Tingnan natin tong karton. Tingnan natin yung laman. Oh, wow. Ano? Oh, so isi-sit up ko pa to. Yan ang pangalan niya, oh. Athletic. Yan. Pangalan niya. Yan natin dyan. Yan. Yung mga yan. Yan. Tapos ito yung mga handle. Mga handle niya. Yan. So sisit up natin to. So ito na yun, nabuksan ko na yung mga gamit natin. So ito na yun. Yan, puro mga athletic yan. Yan, athletic yung mga tatak. Yan, mga athletic. May konting alam tayo sa gymnastic, kaya ito yung ginamit natin na brand, yung athletic. Yan ha. Okay. So ang kabuuan nito na video, yung pag-ayos ko nito, i-apply ko sa i-upload ko sa YouTube channel ko. Okay. Thank you. So ito na yung magiging bagong partner na. So ito yung binili ko kanina, oh. Mga tatak athletic yan. Yan, apat na piraso. Tapos mayroon tayong axe. Ito yung gamit natin sa pag uh, sit up ng bending. Yan. Yan yung sa ulo. Yan. Tapos ang tatak niya is athletic. Yan, puro mga athletic yan. So ito, mga luma ko na gamit, pipisa out na natin yan, itabi muna natin. Tapos yung ito. So ito na yung bago natin ngayon na partner sa pag-gym. Yan. Okay. Yan o, tatak athletic.
Yan. Okay. So, isi-sit up ko yan mamaya-maya pagkatapos ko magpahinga kasi mainit. So, ito na yung bagong machine ko. Na-sit up ko na. Inayos ko na ngayon. O, simple lang yan. At meron tayong dumbbell yan. Yan. Okay, ang tatak nito is Athletic. Yan o. Dahil nga athlete tayo dati, so ganito na brand yung binili natin. Athletic. O, simple lang. Simple pero rock. At meron tayong dumbbell dyan na ano, kasama. Okay. So, kakatapos ko lang. So, ito, ito naman yung magiging partner natin sa buhay. Itong machine na to. Yan. Okay. Simple na parang bike.
When star falls into the sky, the summer was alive, going to the end of time. I can see the deadline, I swear perfectly. Is it really the end? Just like a stranger, so far away from me. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just a perfect story. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just a perfect story. When star falls into the sky, the summer was alive, going to the end of time. I can see the deadline, I swear perfectly. Is this really the end? Just like a stranger, so far away from me. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just a perfect story. You said you're Running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me. Gonna just perfect story. You said you were running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me. Gonna just perfect story. You said you were running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me. Gonna just perfect story. When star falls into the sky, the summer was alive, going to the end of time. I can see the deadline, I swear perfectly. Is it really the end? Just like a stranger, so far away from me. You said you were running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me. Gonna just perfect story. You said you were running for
Yan o. Tapos ko na na-sit up yung bagong machine ko. At ito naman yung bagong partner natin sa buhay, athletic. Tapos meron tayong dumbbell dyan na nabili kasama yan. So ang ganda na oh. So simple lang yan. Okay. So ito yung bagong partner natin sa buhay ngayon.